So yun na nga guys, nandito tayo ngayon sa Nipaan. At dahil nga nagtrending yung video natin na ginulay natin yung bunga ng nipa na ginisa natin sa sardinas na halos umabot sa two point seven million views sa Facebook at pati na rin sa Reels. Ngayong araw, kukuha ulit tayo ng bungang nipa at gagawa ulit tayo ng kakaibang luto sa bunga ng nipa kasi maraming din naniniwala na langka daw yung ginamit natin. Marami, may mga nagsabi rin na labong daw ng kawayan yung ginamit natin. Magluluto ulit tayo ngayon sa pamamagitan ng bungang nipa. Tara, samahan nyo ako! Pagka kukuha kayo guys, uh, piliin niyo yung mura, yung malambot pa siya. Ayun guys, kumuha rin tayo ng ano, yung kakainin natin yung mura pa. Kakainin natin ng raw kasi nakakain po ito. Ano lang, parang kaong lang.
Sarap nito. So yun guys, uh, food trip na tayo. Inabot na kami ng gabi guys kasi sinimula namin alas tres. Yung pag nag nanguha pa kami ng nipa. So, tikman na natin. Kung malapit kayo guys sa nipaan at may mga bunga, gawin nyo to. Sobrang sarap. Bali, papakuluan nyo muna para mawala yung, yung dagta sa kaalat. Ito ba guys, no, nag, isa sa nagpasarap, Junel's Bonggan. Ano siya? Condiment siya dito sa Bicol na giniling na dilis, may mga sili, luya, bawang at kung ano na pang mga secret spices. Pwede mo siya ipampanimpla sa niluluto mo or pwede mong ibudbud sa luto ng pagkain. So yan. Ito talaga yung sekreto namin guys para sumasarap yung mga luto namin.
So yun guys, hanggang dito na lang video natin. Pa-share na lang ng video. Uh, don't forget to follow. And kung may mga extra kayo, send star na lang.